Ayan. Pauwi na tayo, mga kapatid. Ayan. Pera na to. May pera sa gubat. Kasi maraming naghahanap ng magpapakuha ng kahoy. Ito, mga kapatid, sa pangunguha ko ng kahoy, nakaipon na ako ng mahigit 1.8 na pinagkuhanan ko ng kahoy. Kaya nandito ako lagi sa bukid, hanap buhay. Kasi nga yung nanay ko papunta ng Maynila. Siyempre wala naman tayong hanap buhay, wala tayong trabaho. Kaya nangunguha talaga ako ng kahoy. Para makaipon ako, siyempre gusto kong ipasyal yung magulang ko. Para mapasaya naman natin siya sa pagpunta ng Maynila. Nagpunta siya dito para magpagamot. Kaya yun, tulong-tulong kami magkapatid para sa magulang namin. Ako din. Kayod ako sa kabundukan, hanap buhay tayo. Ayan. Dito tayo. Mabigat. Ayan, lakad-lakad lang. Hanap buhay natin. Nabawasan na nga yung ipon-ipon ko sa panguha ng kahoy kahapon. Kasi sinundo ko siya kahapon. Siyempre, mamasahe, tapos pinakain ko sila ng kapatid ko. Kaya yun, nabawasan. Di bali ngayon, nangunguha na naman ako para sa sunod na araw, maipasyal kong aking nanay. Yan lang talagang buhay natin, mga kapatid eh. Enjoy lang natin ang buhay natin. Kung ano man ang, aray. Kung ano man ang katayuan ng ating buhay, enjoy lang natin habang malakas pa tayo. At hindi natin pabayaan ang sarili natin, pamilya. At siyempre ang magulang natin. At hindi natin bibiguin yan. Mamahalin natin ang ating magulang habang sila'y buhay pa. Kunti na lang ang kanilang buhay sa mundo. Talagang ganun ang buhay, kaya talagang iparamdam natin sa kanila ang pagmamahal natin. Talaga naman, mahal na mahal natin ang magulang natin. Kaya shout out sa lahat. Thank you po, madamdamin na tayo. <laughs> Hindi, ganun talaga ang buhay, mga kapatid, di ba? Siyempre. Maraming salamat at hihingi naman ako ng suporta uli sa mga hindi pa nakasubscribe at please subscribe at share sa aking maliit na channel. Yan, hanap buhay sa kabundukan pero may pera dito sa kabundukan. At maraming salamat sa inyo nga sumuporta. At ulitin ko, happy, happy Merry Christmas pala. <laughs> Happy Merry Christmas. Merry Christmas at advance sa inyo lahat. Ayan.
Pahinga muna tayo kay mainit. Ang bigat. Talaga naman ay init pa gitna dyan, no. Tawid tayo dyan sa gitna na yan, no. Kasi dito ang bundok kayo, no. Pababa yan, malaking bundok yan. Hanggang doon, tawid yan. Kaya pahinga muna tayo. Kukuha tayo ng buylo, tapos doon sa kabila naman tayo, yung pababa na. Doon na naman tayo magpapahinga. At siyempre may dala tayong tubig, iinom tayo para lakas. Maraming salamat mga kapatid. Thank you for watching sa lahat ng mga nanay, tatay, shout out sa inyo lahat, mga OFW. God bless lahat tayo manalangin para sa pamilya natin at lagi tayong guide. Maraming salamat at God bless all. Bye-bye.